Wala! Walang himala! Ganyan ang nangyari sa pagbasa natin sa Ebanghelyo ngayong araw na ito. Kaibigan, ako si Nads, halika at samahan mo akong pagnilayan ang salita ng Diyos dito sa Landas ng Pag-asa. Gusto mo ba ng himala? Marami sa atin ang nagnanais na magkaroon ng himala sa ating buhay. Kung yan man ay kagalingan mula sa isang sakit, kasaganahan, asenso sa trabaho o hanap buhay, o pagkabuong muli ng isang nasirang importanteng relasyon. Maraming tao ang nagnanais ng himala sa kanilang buhay. Ngunit balikan natin ang pagbasa sa Ebanghelyo ngayong araw. Sinasabi doon na walang gaano nagawang himala ang Panginoon dun sa lugar kung saan siya pinanganak dahil sa kanilang kakulangan o kawalan ng pananampalataya. So gusto kong salungguhitan o i-underline yung pangangailangan ng pananampalataya. Yun lamang ba ang kailangan ng isang tao at aagos na ang himala sa kanyang buhay agad-agad? Sa isang banda, oo. Sa isang banda din, hindi. Kailangan nating maintindihan kung anong ibig sabihin ng pananampalataya sa Diyos. Kaibigan, ng isang tao na nananampalataya sa Diyos, tatlo ang ibig sabihin niyan. Una, pag sinabi nating nananampalataya tayo sa Diyos, dapat ay naniniwala tayo sa Kanya. Naniniwala tayo na may isang dakilang Diyos na nakasubaybay, nakaantabay, at gumagabay sa ating ginagawa sa araw-araw. Na nariyan siya, na hindi tayo ulila, na hindi tayo nag-iisa. Parang isang mabuting pastol na tayo ay sinasamahan sa ating paglalakbay sa buhay na ito. Pangalawang ibig sabihin ng pananampalataya ng isang tao sa Diyos ay naniniwala siya sa kabutihan at pagmamahal ng Diyos. Hindi lamang siya naniniwala na merong Diyos, kundi nananalig din siya na ang Diyos na ito ay mabuti at mapagmahal. At anuman ang kanyang pinagdaraanan ngayon, hindi man ito maganda, masaklap man ito, mahirap man ito, meron at merong isang mapagmahal na Diyos, isang mabuting Diyos, na sa kabila ng lahat ng ito ay nariyan siya at nakikiisa sa ating pinagdaraanan. At matapos ang lahat ng hirap na ito, mananalig at iiral pa rin ang pagmamahal at kabutihan ng Diyos. At pangatlo at huli na nais kong i-share sa inyo, kapag ang isang tao ay sinasabing nananampalataya sa Diyos, naniniwala siya sa plano ng Diyos. Naniniwala siya na kung anuman ang kanyang pinagdaraanan, ang Diyos na ito na mapagmahal at mabuti ay ginagabayan siya tungo sa tumpak na landas para sa kanya. Kung ano ang kanyang ikabubuti, kung ano ang kanyang ikakabanal, doon siya ginigiya, doon ang plano para sa kanya ng Diyos.
Tingnan nyo na nga lang ang istorya ni, ni Job. Si Job, no, ay isang tao na talagang matindi ang pananalig at pagkapit sa Diyos. Ngunit sa istoryang iyon, itong si Satanas, sabi niya, tingnan mo si Job. Oo, tapat yan sa iyo ngayon, pero tanggalin mo lahat na magaganda sa buhay niya. Tanggalin mo yung kanyang kasaganahan, yung kanyang kalusugan, tanggalin mo lahat ng mahal niya. Minamahal niya sa buhay niya. Lahat ng tinamasa niya, tanggalin mo. Tingnan mo kung magiging tapat pa yan sa iyo. Nangyari yun, and long story short, nanatili siyang nananalig sa Panginoon. Kaya ano nangyari? Nakita ang pagkilos ng Diyos. Bumalik lahat ng kanyang tinatamasa nung una at higit pa. Nasaksihan ang kanyang himala. At lahat ng iyon dahil siya ay naging tapat at nagpatuloy sa pananalig sa Diyos. Isa lamang ang pag-asa na hatid ng pagbasa para sa atin ngayon. Yan ay laliman natin ang ating pananalig sa Diyos. Maniwala tayo na nariyan siya. Maniwala tayo na siya ay mapagmahal at mabuti. At maniwala tayo na meron siyang plano. Nawa, pag ito ang naging kahulugan para sa atin ng pananampalataya sa Diyos, hindi tayo matutulad sa mga tao sa Ebanghelyo ngayon. Hindi sila nakatamasa ng himala dahil hindi sila nananampalataya sa Kanya. Dalangin ko, kaibigan, na dumaloy ang himala at dumaloy ang kasaganahan, dumaloy ang kagalingan, dumaloy ang kaligayahan at kapatawaran sa buhay mo at ng iyong mga mahal sa buhay sa pamamagitan ng iyong tunay at malalim na pananalig kay Jesus. Kaibigan, sana ay nabless ka ng maikling reflection na ito. At sana iyong i-like at i-share ang video na to para mas marami pa tayong makasama dito sa Landas ng Pag-asa. Ako po si Naz na nagsasabi sa inyo, sa pagninilay sa pagbasa, may makukuha tayong pag-asa. God bless!